Asa mo sa mga bato ito isa? Oo. Ginilimpyan pa ito. Tinatanggal ko.
Ito, mailob siya sa taba.
Tuto!
Ma.
Ah, putik yan.
Hay.
Saan gusto mo, Ma?
Maylin, hay, speaker.
Mama. Yung ito, yung sobrang liit, o yung saktong liit, o yung pinaka...
Hoy! Bilis na!
Taas!
Sus! Katakot man tubig ang aanuhan.
Mataas.
<laughs> Ang daya mo! Ah, si Manoy suga-suga liwat ang bundol. Gina!
Maubos pa gud. Mamalukso.
<laughs> Ang likod ni Manoy! Ang likod ni Manoy! Bangon tumama!
Si Toto man, naglukso kuno, wala tumugbo. <laughs> Tugbos.
Saan gusto mo?
Kulang na lang, naglusa din sa kahoy.
Ma, saan gusto mo?
Wala makamlumukso.
Buwaon.